Leftover na lechon, problema mo kung paano mo palulutungin ulit? Turo ko sa iyo, madali lang yan. First, gagamit tayo ng turbo boiler para mag-dry ang skin ng lechon natin. Malaki ang matutulong ng turbo para mag-dry ulit ang skin ng lechon natin. At iset lang natin sa 250 Celsius Fahrenheit sa 30 minutes. At pagkatapos ng 30 minutos, ipahinga natin kahit mga 3 minuto. Sunod, magpapainit lang tayo ng mantika. Dapat mainit na mainit at safe dapat ang paglalagyan nito dahil sobrang init ang kailangan natin para pumutok ang balat niya. At paalala lang po sa mga makakapanood po nito, lalo-lalo na kung bata ang gagawa at hindi sanay sa gawain ganito. Magpatulong po tayo sa nakakatanda. At hindi po biro yung init ng mantika na yan. Kaya dapat safe ang paglalagyan natin. At yan, bumalik na naman yung pagka-crispy ng ating lechon. Tara't mga kabayaw, panoorin nyo kung paano ko tilarin. At matakam na rin kayo sa aking gagawin. Oh, natakam ka ba, kabayaw? Okay na. Babay na. Wiw.